Isang isolation facility dito sa Barangay San Sebastian, Samboan, Cebu na naipatayo noong pandemya ang muling nagkaroon ng kapakinabangan para sa komunidad. Naipagawa ang pasilidad sa ilalim ng programang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAHI-CIDSS ng Department of Social Welfare and Development. Pinalalakas ng KALAHI-CIDSS ang kakayanan ng bawat miyembro ng komunidad na makilahok sa pagbuo, pagpaplano at pagpapatupad ng proyekto na makakatulong sa buong pamayanan. Magandang araw po sa inyong lahat. Alamin natin kung paano nakakapagbigay serbisyo ang munting ospital sa kalusugan ng mamamayan sa humigit kumulang labinlimang barangay at mga kalapit lugar ng San Sebastian, Samboan, Cebu. Ito po ang kanilang kwento ng pag-asa at pagbabago. Sa baybaying timog ng lalawigan ng Cebu, matatagpuan ang Samboan, isang tahimik ngunit matatag na bayan. Dito, ang kabuhayan ay mula sa pangingisda, pagsasaka, at simpleng hanap buhay. Ngunit noong dumating ang pandemya, nasubok ang bawat tahanan. Lalong naging lantad ang kawalan ng maayos na pasilidad pangkalusugan. Ito ang kwento ng isang komunidad na nagtulungan hindi lang para makatawid sa krisis, kundi para bumuo ng isang bagay na makabuluhan. Isang health facility na itinayo ng mismong mga kamay ng bayan. Sa gabay ng programang KALAHI-CIDSS o Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ng Department of Social Welfare and Development, binuhay ng bayanihan ang pag-asa.
Isa itong programa ng D S W D na nagbibigay kapangyarihan sa mga komunidad na sila mismo ang magtakda ng mga proyektong kailangan nila. Mula sa kalsada, daluyan ng tubig, tulay, daycare center, hanggang sa health center. Sa Samboan, ilang barangay ang may maliit na health stations. Ngunit nang pumutok ang COVID nineteen, hindi ito sapat.
This was conceptualized during pandemic uh, days when there was still the tail end of pandemic was uh, addressed by the municipality. Since the municipality has no enough space for those uh, COVID patients that are still for treatment, napagdesisyonan ng municipality na magkakaroon ng project na isolation center.
Dahil walang isolation facility, kailangang bumiyahe pa sa malalayong ospital, bagay na mapanganib at magastos.
Mas mabuti din sana kung twenty-four seven ang doctor dito, di ba? Kasi hindi lang naman ito for one barangay. Meron, para din ito sa fifteen barangays. So, sometimes ang ambulance matagal talaga. Like, halimbawa, may nag-refer doon sa Cebu City. Tapos, dalawa lang ang driver, busy. So, unless kung may doctor talaga dito na nag-duty twenty-four seven, so at least siguro marami ding ma-save na buhay.
Sa Barangay San Sebastian, nagsimulang mag-organisa ang mga tao. May ilan na sumama sa Project Implementation Team. May iba namang tumulong sa pagpaplano at pagpili ng lokasyon. Sa tulong ng KALAHI-CIDSS at lokal na pamahalaan, sinimulan ang proyekto. Ang budget, mahigit siyam na milyong piso para sa gusali, kagamitan at medical supplies.
This project is uh, the product of the uh, participation and transparency principle of Kalahi, in which our stakeholders were convened and identified uh, priority needs sa kada barangay. So the, the municipality of Samboan has fifteen barangays. So all of these barangays uh, proposed their priorities as the product of the participatory situation analysis. So in terms of participation and cooperation sa lahat ng fifteen na barangays, nag-come up sila ng isang pinaka-big na project, which is this facility, and that big project is the collaboration of all fifteen barangays. So in terms of the principle of program of participation, nakaparticipate la, sila lahat.
Nangako rin ang lokal na pamahalaan na tutustusan ang mga kailangan gaya ng kama, staff, at ambulansya.
After the implementation of this sub-project, under an S B resolution, we have allocated po one hundred fifty thousand pesos yearly po para po sa ating, ah, salaries for the specific, ah, persons na siya pong ating matatawag na caretaker dito sa at-, ating facility to maintain po yung, ah, cleanliness, yung operationalize po.
Dati itong isolation facility noong pandemya, pero ngayon na-repurpose na ito bilang mini hospital dito sa Barangay San Sebastian, Samboan, Cebu. Meron sila mga nakareding wheelchairs, meron din sila mga hospital beds, at may walong room para sa mga pasyente. Tingnan natin ang isa sa mga ito. Ito yung kanilang hospital bed. Kumpleto sa unan, kumot, air conditioning unit, at tingnan din natin ang kanilang restroom. Napakalinis. Ayan. May shower ka, may sink, at ang iyong toilet. Hindi naging madali ang pagtatayo. Umulan, umaraw, dumaan ang bagyo, pero hindi natinag ang mga boluntaryo. May ilan na nagduda kung kaya ba nila. Pero sa bawat araw ng pagtitiyaga sa ilalim ng araw, unti-unting umangat ang dingding ng pasilidad.
Tinutulungan po namin sila para, ah, ma-empower po sila, ma-come up po ang desisyon na ito, na ito po ang, ah, gusto namin na sub-project with the common goal po sa community.
Ang ilang volunteers ay walang dating karanasan sa ganitong proyekto, pero natuto sa sama-samang pagkilos.
Ang atong mga beneficiaries mismo nga taga-barangay paghapon or katong mga silingang barangay nga moanhi dinhi, beneficiaries nato. Nakatabang kayo sila sa pag-maintain, pag-operate kay sila man mismo may musulti nga naapay uh, available services dinhi.
Noong Agosto twenty twenty-two, na i-turn over ang pasilidad sa komunidad ng Samboan. Isang kumpleto at maayos na health facility na handang tumanggap ng mga pasyente.
During the first few weeks of our consultations here in this facility, I remember there are only maybe around five patients at the start. As the days go on, slowly, the number of patients has steadily uh, increased. So for now, we have an average of maybe around twenty to twenty-five patients. That's only for half day of uh, consultations here in this facility.
Ito ay hindi lang para sa COVID nineteen, kundi para sa anumang kasalukuyang pangangailangang medikal. Sa unang pagkakataon, may ligtas at malapit na lugar ang mga taga-Samboan para magpagamot at magpakonsulta.
Malaking tulong itong facility na to kasi especially like emergency, meron silang first aid. Like sa sister ko, pinahiga muna siya dito, pinarelax kasi mataas yung B P niya. Tapos meron naman silang mga equipments dito, merong oxygen.
Hindi lamang ang aming lungsod ang nakabenepisyo nito, kundi pati po ang aming mga karatig na mga lugar.
Ang bagong pasilidad ay naging higit pa sa isang gusali. Naging sentro ito ng pag-asa. Dito ginaganap ang check-up, maternal care, bakuna at emergency response.
Ang kalabasan, mabuti kasi maraming nakabenefit at malaking tulong sa mamamayan.
Bukod dito, ang proyekto ay nagturo rin ng mahalagang aral sa komunidad na ang pagkakaisa, tiwala at pakikilahok ay may bunga. Ang mga kababaihan ay naging lider ng proyekto, ang mga kabataan ay natutong maglingkod, at ang buong barangay ay natutong makinig at makialam.
Sa akong naagian isip volunteer or isip B A C member, daghan man ang proseso diay aron ma-process ang project. Una, naghimo mi og kanang nagpropose mi og kanang unsa nga unsa nga mga materyales, unsa nga asa mi nga supplier or basta kay gamitin mi, gimiting mi, giseminar mi.
Ngunit ang pagtatayo ay simula pa lang. Kailangang panatilihin ang operasyon. Kailangang may sapat na gamot, kagamitan, at medical staff.
Our uh, mayor, who is also a doctor, uh, provided maintenance medications of all the people of Samboan. They can ask those medications here every month, so we provided them with those medications.
Araw-araw may bagong hamon. Mula sa maintenance, supply, hanggang sa pondo. Ngunit nananatiling bukas ang pintuan para sa pagtutulungan ng pamahalaan, ng komunidad, at ng bawat mamamayan.
Uh, there are two things, no, na masasabi natin na successful. Uh, number one is the community follows the principle of the program, the participatory transparency and accountability. And number two, uh, tumpak talaga yung pangangailangan nila. So, ibinook ito sa as property of the L G U. So, talaga i-take care nila po ang ano, ang facility. So, that's why until now, if you try to uh, roam around sa facility, parang bago pa siya, no? Kasi excited sila, tapos uh, parang mahal nila ang facility. So, hindi lang isa ang nagde-decide, but ang nag-decide nito is lahat ng fifteen barangay sa L G U Samboan.
Ang storya ng mini hospital sa Samboan ay kwento ng pananalig sa isa't isa, sa kakayahan ng bawat isa, sa lakas ng bayanihan.
We are very blessed and very thankful to KALAHI-CIDSS for helping us, uh, giving us this uh, facility as a uh, outpatient uh, clinic.
Kapag ang tao ay binigyan ng pagkakataon, hindi lang bilang benepisyaryo kundi bilang katuwang, tunay na may nabubuong pagbabago.
Continue to advocate our community-driven development approach. Uh, we know that L G U Samboan, particularly the Barangay Sebastian, has already institutionalized the process, especially on the post-implementation, especially in taking care of this facility. So, stick lang po tayo sa approved na operation and maintenance plan. Uh, stick lang po tayo sa mga bagay na nilagay natin sa Mutual Partnership Agreement.
Isang simbolo ng pag-asa ang naitayo, bunga ng pagkakaisa para sa kinabukasan.
Malaking salamat sa mga opisyal, sa barangay, sa KALAHI-CIDSS, sa region na nagpunta dito. Sana yung evaluation na ito may improvement na kahit hindi lang madaliin, kahit sa maabot na future.
Maraming salamat sa D S W D, sa KALAHI-CIDSS, sa L G U, sa barangay officials, na talagang pinagsikapan nila na magawa talaga ito. Kasi nung una, ayaw nila yung mga bahay dito kasi nga natatakot, bakit may mga hospital. So, nung na, na, natayo na talaga ito, naintindihan na at malaki pala na benefits na makatulong talaga dito sa mga tao.
Nagpasalamat kami og dako kaayo sa inyong pagtabang, pag-anhi sa among barangay, bisan kalayo ning among lugar. So nia gyud mo aron sa pagtabang, pagtan-aw nining among isolation.
Isang simbolo ng pag-asa ang naitayo. Bunga ng pagkakaisa para sa kinabukasan. Ang kalusugan ay kayamanan. Nag-iisa lang yan, kaya napakahalaga na ito'y alagaan. Sa pag-aalaga nito, kailangang bumisita at magpatingin sa mga doktor sa ospital. Dahil gaya ng makina, kailangang mapanatiling malusog at malakas ang pangangatawan. Bantayan ang iyong kalusugan dahil sa bandang huli, ang hakbang na ito ay iyong pasasalamatan. Katuwang ang D S W D at ang pamahalaan, patuloy pong ilalapit sa malalayong lugar ang mga pangunahing serbisyong kinakailangan ng ating mga kababayan. Naway nabigyan po namin kayong muli ng inspirasyon para kumilos tungo sa pagbuo ng proyektong pangkomunidad para sa komunidad. Ako po si Bianca Piedad Tamondong ng D S W D Traditional Media Service na nagsasabing sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyong muli ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.